Kung taga-Taguig ka nga at lagi na lang lumalabas sa newsfeed mo itong trending na ten yen coin ng Ugbo, hindi mo na nga kailangan lumayo pa kasi dito nga sa Taguig ay meron na. Meron ka nga pala ditong apat na flavor na pagpipilian. Ito nga yung Happy Chizu, Moza Cream, Nutella, at saka yung Biscoff. At dahil nga nine P M na tayo nakapunta, dalawang flavor na nga lang pala yung naabutan ko. Ito nga yung Happy Chizu at saka yung Nutella. Dito nyo nga lang pala matatagpuan yan sa may Happy One na located nga siya sa number twenty-four, Visayas Road, South Signal, Taguig City.
Ma'am, magkano po yan, ma'am?
Si Happy Chizu po is one hundred pe- pesos. Siya po yung best seller namin sunod kay Nutella, which is ninety-five pesos po, sir.
Ay, no, murang-mura, oh. Salamat po.
No problem po. Thank you. Enjoy.
Kung taga-Taguig ka nga, ay dayuhin mo na to at wag na nga natin patagalin pa. Pumunta na nga tayo dun sa pinaka-exciting na part, yung Tikiman na.
Hey, what's up guys? Andito pala tayo ngayon sa may Happy One Cheese Coin. Tignan nyo naman guys, ito yung nagtitrending sa may Ugbo ngayon. Diba? Napaka-solid dito guys. Dito nga lang yan sa number twenty-four, Visayas Road, South Signal, Taguig City. Ito yung in-order natin guys, oh. Mozzarella cheese. Tignan nyo naman guys. Uy, may init-init pa. Tikman na natin to. Mas maganda to, ano eh, walang ano eh. Kasi ito daw yung ano, yung humahaba. Tikman natin ha. Eh. Ito guys, oh. Uy, init. Eh. Grabe naman yan guys, oh. Tignan nyo. Eh. Tikman natin ha, kung mabisa to ha. Mm. Mm. Grabe. Sarap. Sabi dito guys, lalo na kung cheese lover ka, napaka-solid. Ito naman guys yung kanilang Nutella. Isa rin to sa bestseller daw guys ha. Tignan nyo, tikman, tignan nyo, tignan mo, lapit mo dyan. Eh, grabe, mainit-init po. Titiis ko lang yung init oh. <laughs> Eh, tikman natin guys. Mmm. Sarap. Manamis-namis. Malasa mo talaga yung ano ng Nutella. Tapos yung pancake niya, ang sarap ng pagkakatimpla. Mm. Panalo. Dayon nyo to. Solid. Eto na nga guys, meron rin sila ditong dirty cookie cream. Ayan oh. Tignan nyo naman, panalong panalo pare oh. Tignan nyo guys oh. Buksan natin. Ayan oh. Eh. one hundred fifteen pesos pala to. Tignan natin. Yun oh. Oy. Mukhang mabisa to ah.
Sarap. Dito. Ayun.
Hello po, magandang gabi. Bisitahin niyo po kami rito sa Pasilyo Kitchen Plus Cafe, kung saan niyo po matatagpuan si Happy One Cheese Coin. We have four flavors po, which is si Happy Chizu, Moza Cream, Biscoff, and Nutella. Ang operating hours po namin ay two p m to eleven p m ng gabi. Matatagpuan po kami rito sa twenty-four Visayas Road, Taguig City, South Signal. Thank you po. Maraming salamat.
Salamat po.